<laughs> Tingnan niyo yung lalaki, may korona pa oh, para lang kay Yolo, pero pulubi naman. Malakas na tawa ng grupo ng kabataan nakatayo sa gilid ng kalsada. Ang iba, nagtuturo pa. May ilan, kinukunan ng video gamit ang kanilang cellphone. Sa gitna ng mataong kalsada, naroon ang isang lalaking may suot na koronang gawa sa karton, nakaitim na lumang gloves at hawak ang isang kahon kung saan siya nanghihingi ng barya. Halata sa kanyang mukha ang hiya, ngunit mas naningibabaw ang determinasyon. Sa kanyang tabi, nakatayo ang isang batang babae na nakauniporme pa ng paaralan, hawak ang bag at tila nagtataka kung bakit pinagtatawanan ang lalaki. "Papa, bakit po sila tumatawa?" Mahina at inosenteng tanong ng bata. Napatingin ang lalaki sa anak niya. May butil ng pawis na bumaba sa kanyang noo. Sa likod ng pangungutya ng iba, pinilit niyang ngumiti. "Huwag mo na lang silang pansinin, anak, hindi nila alam ang totoo." Ngunit ang hindi alam ng lahat, ang lalaking tinatawanan nila sa kalsada, isang street performer lang sa paningin nila, ay may tinatago palang talento.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Isang talento na magpapatahimik sa buong lansangan sa oras na buksan niya ang kanyang lumang violin case. Maingay ang paligid, jeep na dumaraan, businang nag-uunahan, mga taong nagmamadaling makarating sa kanilang pupuntahan. Sa gitna ng lahat ng yon, tila wala ni isang pumapansin kay Mang Arturo. Para siyang anino sa mata ng lipunan. Isang lalaking payat, may bahid ng dumi ang damit at nakaupo sa bangketa habang bitbit ang kanyang kahon. Minsan ay may nag-aabot ng barya. Kadalasan, wala. At sa tuwing siya ay tumatayo para maghandog ng kanyang talento, mas marami pa ang tumatawa kaysa kumakalinga. Ngunit araw na iyon, dala niya ang isang bagay na matagal niya nang hindi inilalabas, ang lumang violin case na iniingatan niyang mahusto.
Ay, ano yan? Tutugtugin mo ba talaga yan? Baka sirang-sira na. Kantiyaw ng isa sa mga kabataan. Baka mas masarap pakinggan ang basina ng jeep kaysa dyan. Dagdag pa ng isa, sabay hagalpak ng tawa. Tuloy-tuloy ang pang-aalipusta, ngunit tahimik lang si Mang Arturo. Maingat niyang binuksan ang violin case, dahan-dahan na para bang may kasamang alaala sa bawat pagbukas ng kalawangin nitong bisagra.
Sa loob, nakahimlay ang isang lumang violin. May gasgas, may lamat, ngunit buo pa rin. At sa bawat gasgas nito, naroon ang kwento ng kanyang nakaraan. Hinawakan niya ang bow, inilapat sa mga kwerdas, at nagsimulang tumugtog. Una'y mahina, halos hindi marinig. Ngunit ilang sandali lang, unti-unting lumakas, dumaloy ang himig na tila bang pumupunit sa maingay na paligid. Ang ingay ng busina, ang tawanan ng mga kabataan, at ang yabag ng mga tao tila biglang naglaho. Sa halip, ang musika ni Mang Arturo ang pumalit, isang tugtog na puno ng lungkot, pag-asa at pagmamahal. Isa-isang napahinto ang mga tao. Ang mga kabataan na kanina'y nagtatawanan, napakurap at unti-unting natahimik. Ang ilan, ibinaba ang cellphone. Ang mga dumadaan, napalingon. At sa gitna ng lahat ng iyon, nakatingin si Nika, ang anak niyang batang babae, sa kanyang ama. Sa unang pagkakataon, nakita niya kung gaano kagaling ang kanyang papa. Hindi isang pulubi, hindi isang katawa-tawang performer, kundi isang tunay na musiko. Matapos ang isang minutong pagtugtog, nagsimulang mamasa ang mga mata ng ilan. May isang matandang babae ang humulog ng 500 piso sa kanyang kahon. May mga estudyanteng nagbigay ng palakpak. At sa wakas, ang lansangang puno ng pangungutya ay napalitan ng paghahanga. Grabe, ang galing niya. Hindi ko inakalang tutugtog siya ng ganito. Parang konserto sa kalsada.
Natapos ang tugtugin. Nanginginig ang kamay ni Mang Arturo habang ibinabalik ang violin sa kanyang dibdib. Tumulo ang luha niya, hindi dahil sa awa, kundi dahil sa wakas, muli siyang narinig. Hindi bilang katawa-tawa, kundi bilang isang musikero. Yumakap si Nika sa kanya. "Papa, ang galing-galing niyo po." Ngumiti siya at hinaplos ang buhok ng anak. "Anak, para sa iyo lahat ng tugtog ko." At mula noon, hindi na siya basta pinagtatawanan ng mga dumaraan. Sa tuwing bubuksan niya ang kanyang violin case, lahat ay humihinto. Ang lansangan na minsang naging entablado ng pangungutya, siya na ngayong naging entablado ng kanyang musika. At natutunan ng lahat. Minsan, ang taong tinatawanan ng lipunan ay siyang may kakayahang magpatahimik sa buong mundo, gamit lamang ang musika mula sa kanyang puso.